So mga idol, medyo gabi na mga idol. Ang gagawin natin, so magluto na nga tayo ng para sa hapunan natin. So ito mga idol, bumili nga ako ng isda para sa ating hapunan. At saka ito, ang gagawin natin dito, so prituhin natin ito mga idol. So ito nga, pinakita ko na po sa inyo. So ito na ngayon napili natin na parang ulam natin ngayong hapunan mga idol. So ito lang mga idol, pakita po sa inyo. So yung isda natin, itong galunggong lang po yung ating binili. At saka itong talong, prituhin din natin to. Para may ano din tayo, kahit isda, para may gulay tayong kasali. So ngayon mga idol, naka-ready na yan. So ito na nga, medyo hiniwaan na natin para i-ready natin, timplahan muna natin bago natin prituhin yan siya mga idol. So magandang gabi po sa inyong lahat dyan mga idol. Sa lahat po ng nag-asikaso ng hapunan dyan, shout out po sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang gabi po sa inyo. So ito nga yung ginagawa ko ngayon. Bumili ako ng pang-ulam natin para sa ating pamilya, para sa hapunan natin. Let's go mga idol, gagawin na natin para timplahan muna natin bago natin magprito, magpainit tayo ng kawali. So gagawin muna natin. Let's go. Budburan natin ng asin para masarap. Timplahan muna natin bago tayo magprito nito. Ayan. Siyempre mga idol, lamasin natin para magkalat yung asin. Ayan. Bago natin prituhin mga idol, para malasa na siya. Ito. So siyempre mga idol, di natin kalimutan, maglagay rin tayo ng konting ang vetsin para masarap na siya mga idol. Para pagkain natin mga idol, malasa na mga idol. So timplado na nga siya. Ayan mga idol. Siyempre mga idol, muna natin, lamas-lamasin muna natin para yummy na yung ating isda. So ayan mga idol, babad muna natin. So itong talong muna yung gagawin natin. Ito. So napakaganda ng talong nila mga idol. Sariwa pa, wala pang butas, at saka walang uod mga idol. Napakaganda. Kahit ang pakita ko, walang uod to. Magandang talong to mga idol, sariwang sariwa to. So tara mga idol, lipat natin dito sa ating plato para prituhin na natin. So nakahanda na ngayong kawali natin. Ayan, so nakahugas na mga idol, ready na yan. Ating yung isda natin galunggong mga idol. So sinadya ko yung mga idol, yun ang binili natin galunggong. So masarap daw yung idol. Lalo na't may kasamang talong dyan. Napakasarap niyan mga idol. Tapos meron tayong binili na Kamatis dito. So ito, naka-plastic pa ito mga idol. So hugasan pa natin yan bago natin gagawin sausawan mga idol. Ayan o, bumili tayo ng kamatis. Ito, medyo sariwa dito kamatis natin. So ayan mga idol, hugasan muna natin yan. So bago natin gagawa natin ang sausawan natin dito sa ating galunggong na prituhin natin. So let's go idol, magagawa na tayo nito. Magprito tayo. Lutuin muna natin yung galunggong natin bago natin gagawin tong ating sausawan mga idol, di ba? Let's go mga idol, tong galunggong muna yung ating unahin. At saka yung talong, ito magkatabi lang po sila. Unahin muna natin pagprito tong ano natin. So medyo mainit na yung kawali natin. Ayan, mainit na pala mga idol. Kaya ilalagay natin itong galunggong. So pag maluto natin lahat ng mga idol, sinusunod natin yung talong natin. Siyempre mga idol, bago tayo mag-ano mga idol, pag maluto lahat yan, etong gagawin natin, itong kamatis natin, gagawin natin sausawan yan mga idol. Para yummy yummy yung ating hapunan mga idol. Kompleto tayo mga idol. Ayan. Ayan. So inubos ko na lahat mga idol. So medyo malaki itong kawali natin. So kayang-kaya natin ilagay lahat itong pitong piraso na galunggong. So para maluto, itong talong na naman yung sunod natin. So balik tayo mga idol. Pag maluto na yung galunggong natin, medyo ano na mga idol, mamaya-maya mga idol, balik rin na natin yung ating prito. Ayan, sumabog na mga idol. Kailangan babalikan natin yan mga idol pagka balik rin na natin. So ayan mga idol, habang hinintay natin na maluto yan, so hindi pa natin binaliktad. So gagawin natin yung sausawan muna natin ng kamatis. So gagawin natin. So ito nakaready na ngayon mga idol. Ayan, hiwain na lang natin yan mga idol, yung ating kamatis para gagawin natin sausawan. Ayun, gagawin na natin mga idol, hiwain na natin. Ayan. Eto, unang hiwa mga idol para sa ating sausawan na prito mga idol. Yan. Ayan mga idol. Napakasarap ito mga idol. So medyo malibalang pa itong kamatis natin. Ayan. So, medyo may kamahalan ng kamatis ngayon mga idol dahil sa mag-December, magpasko na mga idol. December 4 na bukas mga idol. So, gagawin natin. Gagawa tayo ng sausawan mga idol, yung napaka-yummy. Yan. Yan mga idol, ubusin natin ito mga idol. So, paborito ng misis ko yung ating sausawan na kamatis. Ayan, so medyo nakarami na tayo. Babalik tayo mga idol. So ito na nga yung ating iniwan na ano natin, sausawan natin kamatis mga idol. Ito na natapos na natin. So ang gagawin natin dyan, titimplan muna natin yan bago natin lalagyan natin ng sibuyas isang piraso mga idol para napakul. Baliktarin na natin yung ating piniprito. So medyo sunog na yung kabila, no? Ayan. Ayan mga idol, medyo nagsama-sama silang lahat mga idol, oh. Yan, oh. <laughs> Ayan.
Kahit di na pala baliktarin ito mga idol, sulunod siya ng mantika, no? So ayan, baliktarin natin yung iba. Ayan. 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 Tarin natin mga idol. So medyo nilalayo ko lang mukha ko mga idol. So medyo tatalsik yung ating isda, medyo lumaban. <laughs> Ayan. Wow. Ayan. Medyo sumasabog yung ano na. Ayan mga idol. Oh, binaliktad na natin. So medyo luto na itong ating pinipritong galunggong. Ayan. Wow. Medyo nagkadikit-dikit sila mga idol. Ayaw maghiwalay. Parang gusto pa rin sumasama. <laughs> Pero mamaya idol, pagkainin natin to, talagang hindi na sila dumidikit mga idol. Pasok sa bunganga to mga idol. Ayan oh. Medyo luto na yun. Ayan. Kunin na nga natin to. So, medyo naluto na nga yung ating prito. So yung prito natin mga idol, pag sobra natin na pag-crispy mga idol, so hindi na masarap yung isda dyan. So kailangan natin, tama-tama lang luto. Ayan. <laughs> So luto na nga ito mga idol. So isusunod natin dito mga idol. Kita mo yun, susunod natin yung talong. Napakasarap yan mga idol. Ayan. Wow. Ito, luto na nga siya mga idol. So mayroon pa tayong dalawang hahunin natin. Ayan. Iyan o. Iyan o. Yan. So ito na mga idol, medyo natapos na. So isusunod natin yung talong natin mga idol, yung napakasarap na to. Ayan. Lagay natin. So medyo lumayo lang tayo sa mantika mga idol. So, parang sumasabog yung mantika natin, medyo lumalaban. Ayan o. Ayan o. So ito kasing talong mga idol. So medyo may niluto tayong bagoong doon. Napakasarap din ito. So pero nga, medyo naisipan ko, may sausawan din akong bagoong doon. So kaya nga, bumili rin ako nito habang nagpiprito ako. So mabilis naman prituhin yung isda. Medyo nakulangan ako sa pagprituhin ko. Kailangan dinagdagan ko ng talong para matagal-tagal yung aking gagawin. Ayan. So isang luluran lang yan mga idol. Yung ating talong yun, oh. So naluto na nga yung isda natin. Ayun na nga yung prito natin. So ito pa yung talong, isa lang pa natin. So ito na rin yung sausawan natin na kumpleto na rin mga idol. So may kulang pa yan. Yun. Ayan. So ito na mga idol. Hiwain ko na itong sibuyas. Ito na yung sibuyas natin. Ayan. Ayan.
So ano po mga idol, ilalagay na nga natin dito sa ating kamatis. Ayan, oh. Wow. Siyempre mga idol, lagyan natin ng konting sili para spicy yung ating sausawan mga idol. Baliktarin muna natin yung talong natin, baka ma-over to, masunog to mga idol. Baka mapait na pagkainin natin. Kailangan natin baliktarin natin yan mga idol. Yan. Okay. Ganyan lang mga idol, pagprito lang talaga. So malapit na tayo matapos mga idol. So tapos na nga tayo dito sa ating sausawan. So itabi nga natin dito para yamin-yamin tingnan itong prito natin. Yan, oh. Pritong galunggong mga idol, ito lang yung sausawan natin. At saka meron pa tayong talong. Ayan. So luto na nga yung talong mga idol. So kunin na nga natin to. Patayin na nga natin yung apoy na to. So hahunin na nga natin to mga idol. Siyempre isali na rin natin dito sa isda natin. Para, ito na. Dito rin na natin ilagay yung ano natin, yung pinipritong talong. So parehas lang yan sila. Piniprito rin yun, no, mga idol. Ayan. Wow, napakasarap nito mga idol. Ayan, oh. Wow, dito natin, hahunin ito. Medyo nahirapan ako mga idol. So medyo malalim yung mantika. Ayan. Oh, oh. Napakadaming ulam mga idol. Ayan, oh. Wow. Ayan. Wow. Ito mga idol yung ulam natin. Hindi na tayo kakain mga idol. So marami na pamilya ko mga idol. So ito, ay napakadami. Sobra-sobra ito mga idol. Hindi maubos. Ayun, may nahulog pa. Kunin natin. Sayang to. Ayan. Wow. Ito mga idol, hinahon ko na lang na siyempre nag, ano yung asawa ko na sobra na daw. So siyempre natapos na natin paghangon yung ating talong. So sinama ko na nga doon sa prito nating isda. So ito na pong gagawin natin, asikasuhin natin itong sausawan. So maglagay tayo ng toyo mga idol. Wow. Okay na. Di ba mga idol? Huwag lang natin damihan ng toyo. Baka sobrang alat, diba? Ayan, haluin natin. So siyempre panghalo natin ito na rin tong, no? <laughs> Para yummy. Ayan, mga idol. Okay. Wow. Alright, mga idol. So ano pang gagawin natin mga idol? So tapos na nga natin yung pagluluto natin, ang pagpiprito natin ng isda. So ito mga idol, mabilis ko lang ginagawa yung ating piniprito ngayon na ating ulam ngayong hapunan mga idol. So mga idol, hanggang dito na lang video natin. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo palagi. Bye-bye na po sa inyo. Ito na po yung kinain natin.